Guys, manguha kami ng talbos kamote. Ayan, taga kuha oh. Lalagay sa isda, guys.
Sarap to, mapula-pula.
Masarap daw yan, guys.
Yung sabaw nito pula rin.
Pula yan sabaw.
Pag pula ang dahon, pula ang sabaw.
Ang daming kamote dito, guys, oh. Ah, may laman na ito.
Oo.
Kasi oh, may ano na siya, may bulaklak oh.
Pwede ka na mamutay.
May mga laman na. Pag may bulaklak na daw yung ano, yung mga yan, may mga ano na daw yan, may laman na.
Pwede na.
<clears throat> Ito na oh. Hindi pa. Ang lawak pala ng ano dito, kamote oh, ang dami oh.
Kung gusto nyo dyan, guys, magkuha ng kamote, punta lang kayo.